Okay, babalikan ko uli ang Chika Boom Boom. During the campaign, actually before election pa, nung budol na budol pa ako, mga palangga, yung buwaka ng inang bangag na yan ni Liza, yung mukha niyang, yung face lock niyang corduroy na makinis pa yung ingrow ng, ni ingrow ni Inday Sara. <laughs> Eh, kaputang, eh, ang mukha niya kasi, meron kasi siya mga, meron kasing teaser-teaser, okay, na pinalabas yung kasabwat niya si Ata Erna na nagtanim kaso sa akin yung mga hinayupak na hindi kayo man lang mga buwaka ng Genesis niyo. Alam mo, Liza, ikaw hinayupak ka, yung mga kasabwat mong demonyong kamukha mo. Okay, tignan natin. Tignan natin yung face lock ni Bakla. Okay? Okay, ano? <laughs> Oh my God! Ang ganda pa ng ingrow ni Inday Sara, oh. <laughs> Ito pa ang, ito pa ang yawa, oh, oh. Oy, Liza, oh, kahit maligo ka ng trilyon, mukha ka pa rin pusali. Oh, may ano pa, may filter na yan, no? Oh. Hanap na tayo ng picture niya walang filter. Alam ko, marami siya picture dito na walang filter sa akin, eh. Okay, maghanap ako kung may makita ako dito, mga Inday, ha? Okay, ano, buwisitin natin yung test. Ay, ito, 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 ito. Ito, ito. <laughs> Ay, ang mukha niya. Tapos naging mukhang, mukhang ininat ang jutang Jennifer. <laughs> Oh my God. Corduroy na corduroy. Maganda pa yung ingrow ni Inday Sara dito, yung ingrow niyo. <laughs> Anyway, ayoko magalit kasi nakakatawa talaga to. Alam mo, dapat matanggal sa mga inayupak na to. Binababoy na talaga yung Pilipinas eh. Ngayon, eto mga hitad. Ah, uh, na pa tayo. Baka may makita pa tayo ditong corduroy eh. Teka. Eto ba ito? <laughs> Ah. <laughs> Parang katatapos lang maglaba. <laughs> Parang katatapos lang mag-ano, ah, yung ano, magmultong <laughs> jutang. Anyway. Alright. Eto kasi. Balikan natin nung ako ay uh, budol na budol pa ng mga putang inang ito. Pagtawanan na lang natin yung pambubudol sa atin. Pero again, kailangan natin silang ligwakin. So, kinuwento ko naman na sa inyo na sinasabi ng hayop na to na Duterte is Subadoy. Kaya sinasabi niya ang mga Duterte ay Subadoy kasi mga Bisaya. Akala mo, akala mo hindi Bisa, hindi from Bisaya tong gagang ito eh. Di ba? Akala mo hindi Bisaya ang hinayupak. Di ba? Nakarating lang ng Amerika, dun sa Pusali sa New York, akala mo kung sino ng alta. Oy, Liza, Satanas. Kahit anong gawin mo, mag-inarte, magpa-geto-geto, you know, magpa-Harlem-Harlem, yung mukha, ang face lock mo, corduroy pa rin. Hindi bagay sa'yo, kahit lakawin mo lahat ng pera ng bayan. Alam mo kung bakit ganyan ang pagmumukha niya?
Tandaan nyo, ang taong hindi nakakatulog ng kumpleto, nakatulad niya, dahil siya nakakatulog sa kabibilang ng nakaw ng kaban ng bayan eh. Kaya ganyan ang resulta. Kahit nakawin, kaya sabi ko sa'yo, kahit nakawin mo lahat ng pera ng bayan, ang mukha mo, ang feslabo mo, ang feslak mo, kordoroy na kordoroy at bangag na bangag. So during that time, okay, yung hinayupak, alam nyo, ikukwento ko lang kung paano mambu, mang, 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 paano kami nagkakilala. twenty seventeen, nung pumunta ako, nung inibita ako ni Senator Imee sa Laoag, nung kinasal ang kanyang anak na si Michael, yung luma, siya ang lumapit, yung babaeng hinayupak na yan. Never, akala ko ba social ka? Akala ko ba alta ka? Bakit lumalapit ka sa akin? Hindi ako nakipag-friend sa'yo. Ikaw ang nakipag-friend sa akin kasi user kang gaga ka. Natatandaan mo? Ah? Nilapitan mo, kung ay Maharlika, hindi ka kita kilala eh. Alam ko lang may nag-i-exist na asawa si Marcos Junior but I don't know you, Corduroy. Hindi ko talaga kilala yung Corduroy. Eh sabi niya, oh, hi, Maharlika. Thank you for coming in Laoag. Oh, thank you. Thank you, darling, for supporting Bong. Have you met Bong na? Come on, come on, come on. Gaganon ka pang alpotera ka. Remember that? Kaya user kang impacta ka. Halimaw ka sa banga. Ngayon, eto. Ayun na nga, during the campaign, uh, nag, nag-uusap-usap kami kasi syempre tumatawag, yung lalo pag bangag yan mga yan, tumatawag yan, ang hinayupak na yan, or nagti-text pag gusto nilang pa-interviewin si Kuting. Alright? Ngayon mga kababayan, may, may mga pagkakataon na nag-chika boom boom kami. Okay? Nag-chika boom boom kayo ng bonggang-bongga. Kasi diba may mga survey, so nag nagkukwentuhan kami, natatakbo ba si Inday? Kasi syempre ako talaga, budol na budol, talagang, you know, ayaw ko si Inday nung time na yon kasi nga sabi ko, bata pa si Inday, ganyan-ganyan, si Kuting na lang muna kasi pagpatuloy yung nasimula ng uh, tatay niyang chuba-chuchu, mga ganon. So during that time, ngayon sinasabi namin, yung, uh, you know, sa conversation, sa, sa lahat ng, ano, lahat ng platform meron kami, WhatsApp, Viber, at kung saan, hanggang sa uh, tumatawag nga siya kapag bangag siya. May mga pagkakataon na sinasabi ko sa kanya, okay, actually hindi lang naman ako eh, na what if kung si Inday ang tumakbo kasi mataas sa survey si Inday. Anong sabi mong hayop ka? Ah? Anong sabi mo? It must be Bong, not Sara. Oh, gaga, ayaw niya talaga. Sabi, it's not be Bong as president, not Sara. Alright? Tapos ngayon, sobrang nasistress ka everyday kay Inday Sara kasi insecure kang corduroy ka. Yung mukha mong bangag, insecure ka. Sabi ko, kahit ingrown ni Inday, maganda di hamak sa face lock mong polvoronic, you know, nikotina, at kung ano-ano pang jalak ang tinutungga mong gaga ka.
Okay? July, nung nasa Shangri-La ko, may minute ako mga kaibigan. Mga kaibigan ni Inday Sara, supporter ni Inday Sara. So, nag-dinner kaming hinayupa ka. Nagkamali ka, naligaw ang text mo kay Inday Sara. And I don't think Inday Sara will speak up about this. Okay. Ngayon, oh, ngayon mga palangga, yung impactita na to, alam niyo ba kung anong tinext niya? Okay, sabihin ko sa inyo. Ito na. So, nung nasa Shangri-La kami, chinichika, chikahan kami, gano'n, about kasi panalo na si Kuting noon eh. Tapos napag, doon ko nga nararamdaman na, na you know, demonyo yung mga nakapaligid at saka si, si Liza mismo ay demonita. Okay? Doon sa conversation namin, nung gabing yon, okay, ang pinag-usapan namin, na naligaw ang text mo. Nung time na yun, hindi ko pa alam kasi ayaw pa sabihin sa akin ng informante ko. Basta naligaw ang text ni Liza Tanas kay Inday Sara kasi nung time na nagte-text siya, bangag na bangag ka. At ilang beses naliligaw mo ang text sa akin. Yung text mo kay Pebbles, naligaw sa akin. Yung mga text mo para sa intended sa ibang tao, napupunta sa akin, napupunta kay La Pebbles. Kasi bangag ka. Bangag na bangag at corduroy pa ang iyong face lock. Maganda pa ang ingrown ni Inday Sara. Pati ingrown ko maganda di hamak sa face lock mong corduroy na kidnapper ka pa. Ang tapang mo, di ba? I challenge you, again, bago ko basahin ang text mo kay Inday, ang naligaw mong text na kidnapper ka. Ang kapal ng mukha mo. Mamaya, ikwento natin kidnapper ulit. Kasi may bago akong magagal, ma- maiinis kayo. So, in-screenshot mo ang picture ni Inday Sara na nagkakasiyahan sila ng kanyang mga kapatid. Yung may, may event, I mean, may party. So, nakita mo yung magandang alindog ni Inday Sara. Dahil insecure ka to the highest level. High na high ang pagka-insecure mong uh, halimaw ka sa banga. In-screenshot mo ng bonggang-bongga, tapos ang sabi mo doon, I don't know kung sinong papunta, kaninong papunta yon. Mayroong, uh, basta hindi papunta kay Inday. Naligaw ka kay Inday eh. Ang sabi ng bruwa, she thinks she's pretty, I hate her. O, di ba? Ano? <laughs> Yun na yun, nanalo si Kuting. She thinks she's pretty. So may kachika bumbum siguro na kakawangis na rin na corduroy ang mukha. Tapos, in-screenshot niya yung mukha ni Inday together with, with her siblings, with Buena Familia, at isisend niya dapat sa, baka da, isisend niya dapat kay ano, ewan ko kung sino ba, sa kaka-addictus benedictus niyang friendship. So, naligaw po yun kay Inday. Di ba kinuwento ko na sa inyo yon twenty twenty-two pa lang. Nung kinukwento ko sa inyo, hindi ko pa alam kung ano laman ng message. So, finally, nalaman natin. Alright? Na yun pala, inggit na inggit siya sa beauty ni Inday. Diyos ko po, Liza, kahit maglugod ka.
Kahit maglugod ka, ba't ano yung lugod?
Hindi ka
Ano nagalit sa Tagalog ang lugod ay? Hmm. Hilod. Kahit hilurin mo ang face lock ni mo, hmm? Kahit hilurin mo ang face lock mo, ha, ay, hindi mo talaga mapantayan ng ingrown ni Inday Sara. So, ganun po kagbaboy ang babaeng ito. At remember, may pinakita ako sa inyo na WhatsApp conversation natin. Eh, medyo, uh, ano lang ako ngayon, medyo bangag. <laughs> Medyo bangag na pagod ako today, you know. Nag-ano tayo, naghanap buhay. So ngayon, medyo bangag ng konti. Pero di ba, tabang bangag yung alindog. <laughs> Anyway, mga, mga palangga, nung April, nung sinita ko tong hinayupak na ito dahil uh, doon nga doon sa ticket na supposedly dalawa yung ticket ko sa meeting di Avance, isa lang yung isa lang yung napunta sa akin kasi may nagpolitika. Then also, nung time na yon, syempre nag, nagsumbong-sumbong ako sa kanya, okay? <laughs> Ngayon nagsumbong-sumbong ako sa kanya, para, hindi man ako nagsumbong. Na sinabi ko ngayon pa lang, sabi ko, napapaligiran na kayo ng ahas, dadada, nasa message yun, eh, di ba pinakita ko na ilang beses yun. Dadadadada. Ang sinisinga niya doon si Inday Sara, yung kampo ng mga Duterte. Lahat na lang si Inday. Gago talaga itong, ang iyo di puta, ang alinti namin, tuslokan ang puta, isang, isang giti, isang bilat, isang iyo di punggol. Si Inday Perme, yung pala insecure to the highest level. Kahit maligo ka pa ng asido, <laughs> oh, kahit maligo ka pa, Liza Tanas, ng uh, gluta, o tuslukan mo pa, tikipay mo ng gluta, never ever mong maging kapantay. We talk about beauty, kasi wala ka niyan. Meron kang kaitiman, kadiliman, kababuyan, lahat. Yang ha, inayupak na Liza Tanas na ito, na nagsalita ngayon, t- t- ano yung teaser-teaser daw nila, ang sabi niya, I was oh, doon sa video ni Taerna. Okay, we talk about the video ni Taerna, na may papalabas silang video interview. But pa-interview-interview ka, ano ito? Damage control? Lalo mong dinadamage ang pagmumukha mo, Liza Tanas. Sabi niya, I was always kind to her. Bad shot na yan sa akin. Ano ka bangag? Sabi niya, I was always kind to her. Never ka naging kind kay Liz, kaya Sara. Insecurista kang bigatot, alpot, patutot ka. Hmm. Nan muna. Insecurista ka. Ha? Sabi ko nga maganda-ganda, maganda pa ang ingro ni Inday di hamak sa'yo. Tapos yung mga wordings mo, akala ko ba social kang alpotera ka? Bad shot na, sabi niya, ba, sabi niya, bad shot na yan sa akin. Di ba pang senglot lang yan eh. Pang pulboronic yan. Yan ba ang very New York? Very Harlem, very dugyot. Nababagay ka sa pusali na kidnapper ka. Kidnapper ka, Liza. Bakit hindi mo, bakit hindi mo ako kasuhan? Na inaakusahan kitang kidnapper ka, gago ka.
Ayop ka. O, tapusin ko muna to because mayroon tayong bagong uh, five-minute video pero hindi ko pwede iparinig sa inyo yung video na yon, mga palangga. Audio video. Maya na. Sabi niya, for me, my husband will do everything to protect you. So, you run together. Sama-sama tayong babangon muli. Julul. Una, sabi mo, I was always kind to her. Yung ginayupak ka, si Glenn Chong, si Vic Rodriguez, napakabait sa inyo, gratis, libreng hayop kayo. Anong ginawa mo? Sinungaling ka, hindi ka mabait. Demonyita ka. Ano sabi mo? You're, I was always kind to her. Never ka naging kind. The fact na kaya mong ipadukot ang mga kabataan, minor de edad, never ka naging kind. Jijimonya ka. Lahat tinalbugan mo si Satanas ng one billion times. More than that. <clears throat> Ngayon, bad shot na yan, sabi mo. For me, my husband will do everything to protect you. Hindi mo pinotek- pinotektahan si Sara. Nung sinira nyo, nagbayad kayo ng mga dugyot gamit ang pera ng bayan sa confidential fund na one hundred twenty-five million. Alam mo kung sino naapektuhan? Hindi si Inday Sara. Hinayupak ka yung mga yung pondo na yon na dapat matanggap ng mga taga Davao, ng mga may sakit, ng mga tinutulungan ni Inday Sara, na antala dahil sa kababuyan, kaganidan, kahayupan yung lahat. Nag-give up na si Inday Sara, di ba? O sige, wala nang confidential fund para masiyahan kayo, mga inayupak kayo. Pero ang panalo nyo sa loto, billion-billion na loan better, na mamayagpag kang iho di punggol ka. I don't know kung ano pa ginagawa niyo dyan sa Pilipinas. Ah, antayin pa ba natin, iparinig natin ang, ang mga audio sa inyo? Kung paano tumatangis ang bata dahil pinadukot ni Liza. Pero may tamang panahon dyan. Okay? Sabi pa niya, for me, my husband will do everything to protect you. You run together, sama-sama tayong babangon muli. Kayo lang ang bumangon kasama ang mga adiktos na polvoronic ninyong kasabwat na pinapalaya ninyo, katulad ni Sayarot, katulad ni Michael Ma, katulad ni Mel Robles, kayo lang ang bumabangon. Ikaw lang na ginayupak kang jutang ginimis ka, Liz Satanas. Hindi ka palamunin ng lupa para pagbayaran ang lahat ng kasinungalingan, kasalanan, kaganiran mong impaktitang jalimaw ka.
Sabi pa niya, pupunta ka sa rally, tapos tatawagin ng presidente mong bangag. Di ba? You're go and you're going to laugh? Tama ba yon? Okay, let's talk about that. Unang-una, tatay niya yon. Wala kang karapatang pigilan si Sara kung saang rally siya gustong pumunta. Ah, pinapakita mo lang na diktador kang kordoroy ka. Tatay niya yon, wala kang karapatang pigilan siya kung humalakak siya, umiyak siya, tumalon siya. Kita mo, lumalabas sa bunganga mong halimaw ka. Sa imong puta ka sa rally, tatawagin presidente bangag. Bakit hindi ba bangag si Kuting? Eh alam nga ni Imee eh. Tinatanong nga ni Imee kung si Pebbles daw ba ay inuutusan mong bumili ng shab-shab. Oh, mapunta tayo sa shab-shab mamaya sa Pulburon na nawawalang four hundred kilos o uh, you know, for, ano daw, one, instead of one point eight, one point four na lang daw yung nasa kodi doon sa Alitagtag. Ah, masakit ba ang bangag na salita? O bakit hindi ka magpapulburon test? Kayong lahat. Bangag, masakit ang bangag. Yung pag-kidnap mo sa mga bata, mas masakit ang ginawa mo, Liza Araneta Marcos, kidnapper, kidnapper ka. Bakit ko inuulit-ulit ang pangalan mo? So you can file a case against me. It's not blind item. Hmm? Para mailabas ka at makaray ka sa pinakataas-taasang hukom sa U N, sa H R, kasi nandoon na ang ebidensyang pangidnap mong hayop ka. Ewan ko sa inyong mga nakikinig kung ano pa ang ginagawa ninyo. Ano pa sabi nitong impacta na ito? You're going to laugh? Leni, ano sabi niya? Uh, even Leni never did that. Tignan mo. Ano, ano, bakit si Leni gusto mong i-divert, i-divert yung kwento kay Leni? Hindi natin papatulan si Leni. Irrelevant na si Leni. I'm not gonna waste my time, mga palangga. Okay? I'm not gonna waste my time para patulan si Leni. Pero si Leni tinawag kayong magnanakaw, murderer, lahat ng kasamaan itinawag sa inyo. Bangag ka nga. Balikan mo ang mga video ni Leni, ha? Lahat ng kawat, lahat ng mga pangit na salita ng mga dilawan, uhukayin nga, di ba? Ni Kiko, okay? Ni Kiko Pangilinan ang si Marcos Senior. Imagine nyo kung gaano kahayop ang mga dilawan. Pare, sa bagay, pare-pareho lang naman kayo. Pare-pareho kayo.